Sa school. Nagbabasaan kami. Pero okay na siya. One week din yun ah.
Ayan mo na, baka yan din eh.
Guys, alam niyo ba, pulang-pula yan. As in, pulang-pula yan lalo dito. Oh. Kaso may part pa ng mata ko hindi magaling. Ba't ganun? May nakikita ako dito pero wala na. Hi, Pretty Lay. Guys, hindi ko kasi lahat nababasa. Gusto ko lang dumaldal.
Sama-sama yan, baka dyan ka.
Hi, Pretty Lay. Ay, gusto ko palang itry yung ano, yung coloret ko. Kaso hindi naman ako alis. Sayang kung ano ko itatry ko lang.
Yan na yan eh.
Kailan kaya ako alis para makapag-get ready with me ako? Pag nasa bahay, wala akong ginagawa sa pagmumukha ko. Hilamos lang. Kakahilamos ko nga lang. Hindi na po masakit. Hindi na. Nung araw lang din na yun masakit.
Hindi. Hindi na.
Chinita, yes.
Kasi yung bit parehas.
Dati akala ko yung chinita maitim. Singkit pala yun. Hi, SK Isel.
Ako ba sige, yun eh.
Chizky. Hi, Kathleen. Kathleen ba yun? Hi, Kaela. Kaela. It's me, Mila. Hello. Fake nails to. Ayan, mahaba na siya. Hi, Ek Ems. Ems. Sabi kami na di Jacket magpapanail si August pa. Wala naman din akong ginagawa, sa bahay lang ako, so okay lang siya. Hi, Ain. Ain Houge. Hi, Evelyn. Sweetie Pie. Alin? Sa gifte yung kanina, kicker challenge tawag dun ta iba, worth 299 coins. Ah, kicker challenge. Akala ko soccer goal. <laughs> Hi, P.
<laughs>
Ba't ba gusto niyo makapagpalit ng mata sa akin? Eh, singkit nga ako. Gusto niyo ba ng singkit? <gasps> Hi, Mariel. Gusto niyo ba ng singkit?
Ano? Ang morning over?
Bakit? Bakit? Bakit gusto niyo singkit?
I dream the whole night
<laughs> Thank you.
Wants to see.
Pimple mask. Ito lang ginagamit ko. Kasi minsan lang ako magka-pimples eh. Trip lang niya lumabas minsan, isa-isa. Swerte pag sabay dalawa. Hi, Marie. Ano daw?
Ah?
Okay lang ba midway 2 years? Paano?
Turning to a woman.
Hi, Ate Mary. Thank you, S.
I you
Ang dami kong viewers.
once more.
Perfect pag mag-isa ako yata. Pero pag gabi, mahina talaga. Pag sa maga, nag-get ready with me ako habang naka-live, umaabot ng 4K ang viewers ko.
Ano ito? Yun.
Hindi ko pa na-try ulit sa main account ko mag-live eh. Wag na. Cruise ship ate. Ah, si SHRS, oo, 2 years lang yun.
Eh, kakakanta ko lang yun.
Hi, Sir Julius.
Wala na ako. Wake up.
Dito na lang magla-live lagi. Nawawala na yung redness ng eyes ko. Oh.
Record ko nga.
Look at my eyes. Hi, Kuya Cons. Kuya Cons? Ano yun? Kuya Cons lang nakababasa ko eh.
Wants to see.
Thank you so much, Tulips. Ay, thank you so much, Tulips. Sa Tulips. Sa Tulips tuloy. Okay na yung mata ko, guys. Unti na lang, oh. Nagiging normal person na ako.
<clears throat> Ano yung sinabi ko?
Ayun yun lang ba nakita? Pulang-pula kaya? Sa bagay, nakasalamin pala ako palagi pag nagla-live para hindi nyo mapansin. Unti na lang siya. Pulang-pula talaga yan, guys. As in, ganun-ganun hanggang dito. Saka dito, punong-puno yung gilid na to. Pulang-pula.
Mas malakas cellphone ko lang.
Sena?
Hindi, tignan natin ito sa Google.
Hindi yan.
Tagal pa mag-charge yung iPad ko.
Tignan natin ito sa Google.
Magtinda na lang ako. Ano dahilan? Natamaan nga siya ng tubig ng bumbero. Binaril yung mata ko ng tubig. <laughs> Hi, Y. Arman. Kala ko nga mabubulag na yung person eh. Kasi pag dilat ko walang nakikita ang isang mata. Perfect siya.
Ah, this man is turning to a woman.
Hi, Anatski. This man is turning to a woman.
Yun ba?
Ano ba yan?
This man is turning into a woman.
Ano ba yun? Ginaya ko lang yung sinabi mo.
Oh, yun.
Ay, may lagnat ka, Sir Julius.
This man turned into this man turned into a woman.
Nanginginig ako sa ganyang gamot. Pili lang, pili lang yung gamot kong naiinom. Pag hindi hiyang sa akin, kung hindi ako namamaga, nanginginig ako.
This man is turning to a woman.
Nagbabibrate. Hi, Mark Joshua.